Lalabas muna ang inyong tindera. Bibili kami ng lugaw, almusal namin ng aking bulilit. Hindi siya makakapasok ngayon. Dadalhin ko siya sa center at ipapacheck up ko na siya kasi nga pabalik-balik yung kanyang ubo. Minsan hindi siya ganun kadalas tapos biglang dadalas naman. Hindi na halos siya nakakatulog. Malapit lang naman yung aming bibilhan. Ayan, pagkalagpas nitong poste na to, doon na yung lugawan. Ayan, dito na kami. <laughs> Nauubo.
Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Absent nga siya ngayon eh. <laughs> May sinat na eh. Ano, dalawang lugaw.
Maplema na, kaya nilalagnat niya.
Saka isang itlog na nilaga at isang tokwa. Ayan, heto na yung binili namin. <laughs> Ayan, kumakain na siya. Nakahalo yung egg sa lugaw niya. Gusto niya kasi dun ilalagay yung kanyang egg sa lugaw niya.